Lalagay na kapailangan ng ano, ng 60 by 60 na porcelain tiles. So may nakabit na kami. Hanggang doon. Ginagamitan namin ng dry pack method yung paglagay namin ng ano, ng tile adhesive, ang pagpalaman niya.
Naka-tiles na yung pinaka-hallway dito sa ginagawa namin na bahay na 5 bedrooms. Yung mga tiles niya ay porcelain tiles na 60 by 60. Na bali yung mga kwarto na lang yung hindi pa naka-tiles. Kasi ano, pinapangat ito eh. Pinapataas ng 2 inches yung mga kwarto. Yan, inano muna namin, flooring muna namin ng ano, top. Mga topping. Bago namin lagyan ng tiles. Para nakaangat dito sa pinaka-hallway. Tsaka yung ano, yung mga CR ay pina-flexible ko na flood test na ito. Susubukan na yung leak niya kung mayroon siyang leak. Naglagay rin ako ng ano dito, ng design na 2x4 na tubular para lalagyan ng SP, parang maging parang kahoy. So, layout namin yung tiles sa mga kwarto. Halos tapos na yung tatlong kwarto. Tatlong bedroom. Ng kulay gray pala. Light gray yung kulay niya. Tapos papunta na kami sa room na number 1 yung malaki, yung room dito sa taas. Ginagamitan namin ano, laser leveling. Yan, bali yun yung pinaka-level ng ano, ng flooring. At yun naman na ano, yun ang pinaka pataas na guhit. Yan, bali accurate yung ano, yung laser level na ganito, ganitong tools. Yan, bali, pero gumamit pa rin ng ano, ng tansi. Dahil ano lang ito, pang guide lang ito. Pang guide sa leveling at sa patas na parte ng bahay.
Bali yung ano, yung pinakailaw niya ay tatama dito sa wall ng bahay. Tapos doon ka kukuha sukat ng ano ng pang-stansi dito sa tiles. Maganda siyang pang ano, pang eskwela at pang leveling sa ano, sa mga bahay. Yan, accurate naman siya. Yan, makikita mo kung saan yung pinakamataas at mababa ng ano na parte. Tapos hindi ka na gagamit ng level hose. Yung manu-manong level hose. Meron siyang isang line, tapos may dalawang line. Tapos yung pa-vertical niya ay pwede rin na alisin at pwedeng iwan yung ano, yung pinaka sa floor. Yan, pwede patayin dito. Tapos yan yung pinaka-level ng floor sa tiles. Yan, nakapinis na yung ano, yung pintura ng ceiling. Yan, bali color white at siguro light gray naman yung i-design dito sa Versatex ata ito, Permatex. Yan, bago kami magtatiles dito, tatapusin muna yung ano, yung pintura sa ceiling para hindi na maano yung mga scaffolding. Yan, pinipintura na yung ano, yung master bedroom. Tapos naka-ready na rin yung ano, yung counter, ano, kitchen counter. Meron siyang dalawang layer. Yan, tapos dito yung ano, dito yung pinaka counter bar. Tapos meron siyang ano, lagay ng ano dito ng ilaw na neon light. Tapos sa floated, PVC floated sa loob. Siguro ang lalagay namin dito ay kung hindi slab na quartz, kung magugustuhan yung presyo. Mahal kasi yung quartz na slab.
Kaya balay itong kulungan, kaya bilibid na.
Dry pack. Dry pack na ginagamit sa namin sa pag-tiles.